Ang dami smart T V dito, oh. Iba't ibang sizes, mga four K na, kaya malilinaw talaga. Mga automatic washingmachine, may front load at may top load.
nine kilo na front load automatic washingmachine. Ayan po, binabalot na. Kaya nabili na nine thousand pesos lamang po.
Sa banda rito naman mas mura. Mga appliances na walang box, dalawang piraso pero isa lang babayaran mo ha. Kaya yung mga tao, ito yung dinudumog talaga. Kumpleto rin sila ng mga power tools, cordless drill, grinder, miter saw, plasma cutter, at pressure washer. Ito nga oh, cordless grass cutter, four in one na. May kasama na pong battery, four five lang siya. May wet and dry vacuum din sila. three plus lang siya, may kasamang lawn mower pa. At kung talaga naman nagtitipid ka, dito tayo sa malaking T V, seventy inches, thirteen plus lang po siya. Ito yung may mga hairline issue. Di naman halata eh. Para sa mga taong practical at maliliit lang ang budget, kagaya ko. Ito yung mga inuuna ko. Sa laki nito, sigurado ang sarap ng panonood nyo rito.
forty-two inches po, three thousand seven hundred fifty.
May mga curve pa sila, yung mga uso talaga. At may mga tawad pa sa lahat ng mga items, pati malalaking appliances na makikita mo sa kanila. Mga imported po yan, galing na Australia, kaya napakagaganda. Lalo na kapag umakyat ka sa second floor, yung mga furniture ay naku, talaga namang mai-inlove ka. Ang gaganda ng sopa, pati yung mga egg chair. Dito lang po yan ha, sa Shop and Save Australian Surplus, sa loob ng R M T Industrial Complex, Tunasan, Muntinlupa City. Lunes hanggang Sabado, bukas po sila. At sa page naman nila, mag-message ka lang kung anong kailangan mo at ipapadala nila.
So ayun guys, ang dami nilang T V dito. Oh, gulat ako. Oh. Punong-puno ng mga magagandang T V ang meron sila rito guys. Ah, naghahalo dito pati monitor, no?
Yes.
Ay, pati monitor meron daw sila dito guys. Meron mga smart T V gaya na to guys. Puro smart T V yan. O, mga naka-web O S pa iba. Yung iba naman basic T V. May nakita ko mga basic dito eh. Oo, yan. May mga built-in na D V D. Ito mga Japan technology ito ng C I Y, di ba? Ayan guys, oh, meron siyang sariling uh, saksakan ng D V D po. Ayan, oh. Magkano lang yan?
five thousand five hundred.
five thousand five hundred. Meron ka ng twenty-four inches na high definition L E D T V na may built-in D V D player po. Jay, pakilala mo yung mga T V natin dito, mga sizes.
Sa Shop and Save, meron po tayo pinakamaliit na size is twenty-four inches.
Mm-hmm.
Yun po yung may mga built-in D V D player na. Meron din po tayong thirty-two inches, forty inches.
Ito yung mga Android na to.
Yes sir, mga Android.
Ay, mga Google T V po. Oh. Ano? May Hey Google. forty inches, thirty-two inches. Ano pinakamalaki natin?
Meron tayo sir pinakamalaki, seventy-five inches.
seventy-five inches, ganun kalaki guys ha. Ito, oh, mga goods na goods na mga T V po yan. Ito, laki ng sixty-five oh. sixty-five pa lang yan ha. Pero may seventy-five pa pala.
May seventy-five tayo sir.
Ay, grabe, ang lalaki ng T V dito guys ha. Ayan guys, sobrang dami nilang T V dito. Ang lalaki, hanggang seventy-five. Ayan oh. Ito sixty-five natin Sir J L. Magkano ulit to?
Ang sixty-five inches natin sir, nag-range po siya ng thirty-three thousand five hundred.
Yun guys, sa akin naman naka sixty-five na sila. four K pa yun ha. Guys ha, four K Oo, ganun kalinaw.
Yung mga T V po natin na nandito ay mga surplus na po siya from Australia din. So parang second hand na po siya dumating dito sa Pilipinas.
Oh, pero good as new, no?
Good as new yan, sir. Uh, then may one week warranty naman po siya dito sa store pag nag-avail po sila.
Ayun. So, ano pala to? Kaya pala to nakabukas. In-unbox na pala to para testingin.
Yes, sir.
Ayun, tinesting na to guys. Dun sa kanilang kabilang warehouse.
Yes, sir.
Oh, binuksan nila to guys para testingin natin. So, ito mga goods na to.
Mga goods na po.
Ayan, kasi dito guys, may dalawang klase ng T V, yung may mga maliliit na issue. Yun yung may mga hairline na mas mura. Pupuntahan namin yun guys ha. Si forty-two inches, magkano ulit sir?
Ang forty-two inches natin is twelve thousand five hundred, sir.
twelve thousand five hundred. Uh, fifty-five inches po. Magkano ulit to Sir J L?
Ito po ay twenty-two thousand five hundred.
twenty-two thousand five hundred pesos. Ang ganda oh. Very good ng T V, pero kung nagtitipid pa kayo kagaya ko, ang pinupunta ko talaga dito, yung may mga maliliit na issue, yung may mga hairline, no sir? Na mga parang dead pixel.
Yes, sir. Apo.
Ah, pero ano lang guys ha, isa dalawa lang yon. Oh, pero, ang laki naman natitipid nyo, di ba? Sa mga practical kagaya ko, hindi naman masiselan, dun tayo. Ayan. Eto naman guys, ito yung mga T V na may mga minimal issues. Halimbawa yung mga hairline. Pero hindi mo yan basta-basta nakikita kung hindi mo naman talaga hahanapin. Oh. Lalo na kapag medyo dark yung mga pinapanood yung movies, medyo madilim, hindi mo yan mapapansin kagaya nun, hindi mo nga napapansin na meron. Meron pala yan, sir?
Yes, sir. Meron po siyang,
Ay, meron pala yun. Ayun nga. Oh. Kung hahanapin mo lang, saka mo lang siya makikita.
meron po siyang vertical line.
Oo, hindi, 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 sobrang liit kasi nun guys, hindi natin siya makikita. Parang dalawa eh, no, sir?
Opo, dalawang vertical.
Ayan. Oh, ito yun guys. Nandito tayo sa section na yun na mas mura. Aalamin natin yan kay Sir J L. Ayan. Sir J L, magkano yung T V natin ganito kalalaki?
Ah, bali ito pong seventy inches natin, naka-sale po siya ng thirteen thousand six hundred fifty.
thirteen thousand six hundred fifty. Ayan. Ang original price pala nito, magkano?
Ang original price po niya is forty-five thousand five hundred.
Ang mahal pala, no?
<laughs> Yes, sir.
Pero thirteen thousand six hundred fifty na lang to guys, ha? Ang laki po niya, no? Naka-wide lang kasi tayo.
Ang issue naman po nito is horizontal line lang.
Horizontal line. So yung patayo.
Isang patayo lang.
Oh, ayan guys, kung nakikita nyo, ayun, may maliit siya sa gitna. Pero hindi yan nakikita, lalo kapag ang pinapanood nyo po ay mga madidilim na movies. Ito kasi sobrang liwanag kayo. Oh, ayan, nakikita nyo parang red line. Oh. Actually sa mga karinderya, ay, para nalilibang yung mga customer nyo, ayan oh, pwede nyo itong gamitin. O halimbawa, practical naman kayo sa buhay, kagaya ko, hindi naman kayo masiselan, no? Isang linya na. Ang mahalaga, ang laki po na na-save nyo dahil ito pala ay forty-five thousand five hundred po. Ayan. Ano size to, sir?
seventy inches.
seventy inches, sobrang laki. Oh, di ba? Napakalaki po. Oh. So, dito tayo. Ito, pwede siya sa mga pang-games, oh.
Oh, kagaya na to. Halimbawa, kung gagawin nyo siyang monitor sa mga PlayStation five, pwedeng pwede to guys, oh. May extra T V kayo para dun lang siya sa ano nyo, paglalaro. Kagaya na to. Oh. Ganon din ang presyo na ito, sir, na.
Same price lang.
Ayan, oh. At iba-ibang sizes. Anong sizes meron tayo dito? Sa mga, ano, yung may mga issue. Ayun, may maliit naman pala. <laughs> Ayan, kung hindi nyo kailangan ganun, napakalaki kasi nun, guys. Si forty-two, ngayon ay magkano na lang?
forty-two inches natin, sir, is three seven fifty na lang po.
Makita nyo na, guys, ha? Ayan, ano to? Basic or ano na? Smart T V?
four K na rin yan, sir.
four K na rin.
Smart T V, yes.
Ay, Smart T V, guys, oh. Ayan, forty-two inches po, three thousand seven hundred fifty. Yung regular price niya is twelve thousand five hundred.
Yes, sir.
Ang laki, no? So dito pala mga seventy percent na na-save natin sa mga ganitong T V. Ang laki. Pero kung goods na goods yung mga hinaharap nyo T V, ah, marami dito. Ayun, oh. Hanggang dun, ang dami. Oh, pero kung nagtitipid kayo kagaya nyo, dito tayo, ayan, oh. Hindi siya halata, guys. Ayan, hindi po siya halata. Oh, hindi po mahanap yung linya. Oh. Dahil isa lang naman yon. Isa, dalawa lang yon. Oh, halimbawa sa mga kainan, sa mga karinderya nyo, sa inyong sala, ayan, oh. Oh, masarap manood, ang laki, oh. Oh, kaya extra T V nyo lang, ito po, oh. Oh, meron lang siyang linya. Kagaya nito. Pero mahalaga, laki na nasa-save natin. So, hindi lang pala T V ang meron dito, no, sir?
Yes, sir. Meron din tayong monitors.
Ang dami, mga gaming monitors, guys. Oh. Naka-curve ang social mo nito at magagandang brand yan lahat. Lahat. Ito, meron nga two thousand three hundred eighty. Sasampulan namin kayo, guys, ha. Sampulan nga natin sa Sir J L. Ayan, oh.
Bali ito, sir, pwede niyo pong i-rotate. Ayan.
Ay, talaga? Tatat-
four thousand seven hundred sixty lang siya. Dating eleven nine.
Pwede siyang patayo.
Opo, pwede pong nakatayo.
Portrait mode. Tapos natataas pa siya?
Opo, natataas, na-adjust din po yung height. Hindi lang natin ma-rotate, sir.
Hindi lang natin ma-rotate kasi tatama rito.
Opo.
Ang laki niya kasi, guys, oh. Ano size to, sir?
thirty-two inches, sir.
thirty-two inches. Ayan, oh. Ako nga naka twenty-seven lang ako. Pero ito pala mas malaki, oh. thirty-two. Ang regular price niyan is eleven nine.
Yes, sir.
Ngayon, four seven na lang.
four seven six.
four seven sixty na lang po ito, guys. Tignan nyo naman yung ano yan, oh. Quality, oh. Ay, grabe. Ang linaw, oh. Parang feel na feel mo talaga yung paglalaro. Ayan. Sa mga editor dyan, ayan, ang ganda rin, oh. Ang laki, oh. Oh, di ba? Pwede nga nila itong ano eh, extra monitor pag dalawahan na, no?
Yes, sir. Opo.
Ang kagandahan dito, pang gaming pa siya, guys. Ang tunay na presyo talaga nito is fifty thousand. Sa mga mall presyo, fifty thousand yan. Ayan. Kaya unahan ko na kayo dito, guys. Bibiling ko to, ayan, oh. Ang issue lang na ito, sir, yung sa ilalim.
May line lang po siya na dalawa sa ilalim.
Ayun, oh.
Vertical.
Hindi naman halata eh.
Pero hindi halata yan, sir.
Ang kagandahan sa kanya, nasa baba.
Opo, yes, sir.
<laughs> Actually, kahit bawasan mo na nga yan, oh. Ang laki niya naman, eh. Oh, four thousand seven hundred sixty na lang to, guys. Oh. Pero huwag kayong mag-alala, marami pa naman kayo aabutan na ganyan. Sa mga nagtitipid kagaya ko, ayan. May mga vertical lines lang po sila. Naka-indicate naman yan dyan. Ayan. Oh. Itong curve, sir, magkano yan?
Sa curve natin, sir, worth seventeen thousand five hundred.
Meron din yung vertical line, pero pwede pa po siyang mag-less yung price niya.
Ah, natatawaran pa. Oh, natatawaran nga yung mga items nila dito guys. Ayun guys, so, sa mga practical kagaya ko, ay the best talaga yung mga ganito. Ayan, kung hindi naman kayo masiselan, gaya ko, kukunin ko na yung monitor na to. Oh, okay lang may guhit yan. Oh, di ba? Hindi nyo na to aabutan. Oh, ang ganda oh. Pang Marvel Rivals ko yan sa Kapandota oh. Sakto to. <laughs> Ang laki. Ang ganda. Beautiful. Pwede ko na rin pang edit. Sobrang ganda niya. Ayan. So nakita nyo guys, may dalawa lang siya maliit na linya rito. Hindi pa halata. Kaya ako kukunin ko yan. Ayan, ang ganda niya. No? Ang mahal ng ganitong monitor guys. Kahit i-check nyo yan sa mga malls, mahal yan. Dito lang tayo makakita ng mura. Sa mga practical lang gaya ko. Yung mga hindi maseselan. Pero kung gusto nyo yung mga good, sa mga gusto nyo naman ng mga very good, marami naman din sila rito.
Pero maganda yung washing machine.
Ayan, oh. Jill, nasan tayong section ngayon?
Ah, dito po, dito po nakalagay yung mga no box items natin.
Ibig sabihin,
Ah, sa no box items po, meron po tayong mga naka-buy one take one.
wow, mga buy one take one appliances.
Yes, sir.
Ano-ano mga appliances na nandito rito?
Yan, tulad nito, sir. Ah, steam iron.
Steam iron.
Yes, sir. Pwede po nila tong partner uh, ng kettle. Yan. Yan, mga ganito po ang pwede lang i-partner. Sila na po yung bahalang mag-partner ng item nila.
Kung ano gusto nila, no?
Yes, sir.
Ayan, oh. Halimbawa, dalawang item. Sino babayaran nila dyan?
Ang babayaran po nila dito is yung kung sino po yung pinakamahal. Kung alin po yung pinakamahal na items.
Ayan, ganun pala yun dito sa buy one take one na mga items na walang box lang to.
Yes, sir. No box items lang po.
Oh, pero lahat po yan ay gumagana guys ha.
Working, sir. Yes, sir.
Lahat po yan is working. Wala lang po silang box. So, halimbawa ano, toaster. Bread toaster. O, halimbawa yan saka
Bread toaster, pwede po nila samahan ng air fryer, sir. Pwede.
yun, air fryer, ang dami sa taas oh guys. Oh, oh yan ha, dalawang appliances, isa lang ang babayaran.
Isa lang ang babayaran po.
Yung pinakamataas lang.
Yes, sir.
Ayun oh. Ito ano to?
Ito po ay electric fry pan, sir. Electric fry pan.
Electric fry pan. Ay, ito guys, ang laki oh. Electric fry pan, malalim lang siyang tignan.
Yes, sir.
Ayan oh. So pwede ka rito mag mga perito no?
Yes, sir.
Samgyupsal. Oh, pwede yan oh. Electric fry pan. Oh. Saka na ano to eh, non-stick.
Non-stick, yes, sir.
Non-stick yan guys. Tapos hindi na siya mausok. Halimbawa, ah, hinihika ka sa mga uling. Ito maganda. Ito na uso ngayon oh. Electric na siya. Hindi na siya mausok. Oh, halimbawa yan sa isang toaster. Magkano ba to?
Ah, dito po sa electric fry pan natin is nine fifty. So, yes, sir.
nine hundred fifty lang?
Bali, yung toaster natin na four slice, for nine fifty rin po yun.
Hmm. Oh, ayan guys. Oh. Oh, so nakatipid ka na ng nine hundred fifty. Kasi dalawa na yun eh.
Yes, sir. Dalawa na yung nabili.
Oh, di ba? Makukumpleto mo na yung mga gamit mo sa kusina. Dito kasi, dalawa na, isa lang ang babayaran mo. Ayan. Wala lang siyang box. So, tatapon mo rin naman yan eh. Ito yung slow cooker, no?
Yes, sir. Opo, slow cooker.
Ito guys ha, sa mga ano dyan, oh, mahilig maghanda. Uh, ito, slow cooker po.
Para mapanatili init ng ulam natin, oh.
Yes, sir, pang gourmet.
Pang gourmet, ayan, oh. Oh, ito pa. Ano ba anong mga item to? Ah, snack maker.
Uh, snack maker, meron din tayo, sir. Yan, kettle na aesthetic. Yan, kettle na aesthetics tayo.
Ang gaganda nga naman ito sa kusina, guys, oh. Talaga namang mukha ka ng yayamanin. Ah, complete mo na yung mga gamit mo.
Yes, sir.
Ang laki ng air fryer na to, ah. Kasama ba yan?
Opo, kasama rin po siya.
Kasya yata dalawang manok dyan, eh. Ang laki, oh. Oh, guys, ah, iba't ibang kulay, iba't ibang sizes ng mga appliances. Kaya po, ang babayaran mo lang yung mas malaki, yung mas mahal. Pero ang price range pala yung iba is nine hundred lang, ano?
Yes, sir.
O, ikaw nang bahalang pumili dyan, guys. Available po sa kanila yan. Pero kung may box naman na hanap mo, available din. Kagaya pala na to, no, J L?
Yes, sir. Meron din tayo dito.
Ayan, oh, mas magaganda, mas presentable kung yan ang gusto mo. Pero kung practical kagaya ko, dito tayo sa walang box.
May previous pa. Previous yung isa.
May previous ba yan?
Yes, sir.
Oo nga, dalawa pa. Ito, isa lang to. Oh. Pero depende na lang din sa'yo yan. Sa mga hindi maseselan. Dito tayo.